ating unahin itong sinasabi sa numeros 23-19. Yan. Ating unahin ito ha. Bilang 23 19. Ano ba nakalagay dito? eto nakalagay yun. Oh. Kita ko sa inyo Ano ba nakalagay sa talatang ito? Sabi ganito. Sa mga gustong makakita ng aking full screen ng mga talatang pinapakita ko, nasa YouTube live ko po. Yung YouTube live link ko po ay nasa description ng aking Facebook. oh, kung wala, kung di nyo matunton, buta kayo sa YouTube, isearch po yung Jando Alabado. Lalabas yung yung ano ko, yung icon straight to the point. Click nyo po yung, may kita nyo po yung live ko. Eto ngayon. <clears throat> Sabi to sa uh, bilang Betitis ang Diyos ay di sinungaling. Tama. Ang Diyos ay di sinungaling. Eh si Kristo pag nagsalita, hindi yung walang halong kasinungalingan yon. Hindi siya nagsisinungaling. Totoo lang ang sinasabi nun. Natulad ng tao. Oo. Oh. Ano mang sabihin niya ay kanyang gagawin. Hmm. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. oh Sabihin, ang Diyos ay hindi nagsisinungaling na tulad ng tao. Yun ang meaning nun. Bakit? Sila kasi pa, sila nagbasa ang dating Biblia. Ano ba sabi sa dating Biblia? Ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Ano ibig sabihin nung, ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling? Ang meaning pala nun, ang Diyos ay hindi nagsisinungaling na tulad ng tao. Yun ang meaning doon sa kanila. Ang Diyos hindi tao. At dahil si Kristo ay tao, hindi siya Diyos. E eh, para pinalitan mo na rin na si Kristo ay sino <laughs> Yun ang karugtong doon eh. Di ba? Yun ang karugtong eh. Ang Diyos ay di nagsisinungaling na tulad ng tao ang Diyos ay hindi tao na nagsisinungaling. Eh kung gagamitin mo talatang yun, si, ang, si, ang Diyos ay hindi tao, eh si Kristo tao siya, hindi siya Diyos. Kung ganun ka mag... Eh, ako kaharap mo, ha? talaga tutuloy ko eh. Sabi mo, ang Diyos hindi tao na nagsisinungaling. So sabi sabihin mo, si Kristo tao siya na nagsisinungaling. Ay hindi, wala ko sinabing ganun. Ay, ano mo ginagawa ng talatang yan? Ha? Ba't mo ginagawa ng talatang yan? Diba? ba? Kumo ka 'yan. At saka ito pa paala, paalala ko pala no, si Larry Silva natakot sa akin. <laughs> Alala ko 'yun dati kasi tinabihan ko ka siya magdebate tayo patutunayan ko no yung sa Kawikaan 831 na lupang tinutukoy doon ay ay may mga tao doon. Ito yung ating mundo tinitirhan, may mga tao rito eh. Tapos sa kanya kasi doon sa sariling ano sariling lupa Panginoon, eh bakit sa, sa talata may taong nakatira doon? may taong nakatira ba doon? Bago palikay ng langit at ng lupa? Sabi niya, ating, ating dibatihan yan. Ano, sabi niya, sabihin mo lang. Lala, uh, hapatulan kita. Sinabi ko, Monday night, nagpakita ba? Wala, nag-offline. Nag-offline. Sabi ko sa kanya, ano, alika na, pasok ko nito. Sabi niya, gusto ko siya umaga. <laughs> So umaga na walang moderator. Ang ganda nga sa gabi. Bakit sa gabi, may moderator tayo. E kung ganito, ganito ko alas, sino ang sinong moderator natin? Wala nang moderator. Ang pangit kung walang moderator. Maganda kung may moderator. Lalo silba, ayaw ng ayaw. Tinawag ko siya. Dito dahil may moderator ngayong gabi. May makasama ko para mag-moderate. Ay hindi, gusto ko sa umaga lang yung tayong dalawa lang. <laughs> kaya kanya ng dating daan. Pati ba naman sa kanya mga kamembro nila? Bro, meron akong papadiskusyon sa iyo, bro. Ano siya? Ah, uh, GIL, to, GIL yun sa consolation si Bo. magigipag daw sa akin pero iba ay harap niya. O sino harap mo? Yung kaibigan ko. Ano relihiyon 'yan? Ah, ayaw sabihin eh. Ayaw sabihin. Nagduda na ako ayaw sabihin na yun yan. MCGI to. MCGI to, dating daan to. Dating daan ba yan? Sabi niya, hindi naman sinabi na dating daan bro. Basta sabi niya, punta ka lang daw kung sumagipagdiskusyon. Punta ako doon. Akala ko gagawin namin sa plaza. Anong ginawa? Pinasok ako sa loob ng kwarto. <laughs> sa loob ng kwarto? Ah, sa Consolation Cebu, sa loob kami ng kwarto, sino doon. Ako, dalawang MCGI at yung GIL. Sa loob lang kami ng kwarto. Kalain nyo yun? Tapos, kausap ko yung, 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 sinasabi sabi ko sa kanya. Ikaw yung makakausap ko? Sabi niya, o oh, ako bro, ano nililin mo bro? Ang dating daan, nagsinungaling ka pa? Hindi. <laughs> <laughs> Sinabi ko lang yung bro kasi kapag hindi ko, ko talaga, talaga hindi ko pinasabi sa iyo na dating daan ako. Kasi pag, pag sinabi ko sa iyo dating daan ako, matatakot ka eh. <laughs> matatakot ba talaga? Eh yan ang paborito kong kalaban ng dating daan. <laughs> paborito ko pang kalaban ng dating daan. At dahil alam kong dating daan ka, mas gaganahan ako nito. Halika na, tayo sa plaza. Sabi niya, hindi. Dito, bro. Dito, bro. Dito, bro. Saan dito? Dito, dito, dito dinala ako sa loob ng kwarto. Oh. ano ba naman klaseng diskusyon sa loob ng kwarto? Tapos, kausap ko pa lang siya isa, tawa ng tawa. Eh, sabi ko, ba't ka tawa ng tawa dyan? Tapos siya, siya naman tatawa naman, kami naman nag-usap, tawa naman isa naman. Ano ba naman to, bro? Ano yung ginagawa ninyo? Yung nakausap kita, tawa ng tawa ng isa. Siya naman ko sabi ko, tikaw naman tumatawa. Is, technique ba ito? Technique ba ito? Hindi. Tatawa sa sinasabi mo kasi. Hmm, nakukuha okay, yung style nyo. Kaya pa sa loob ng kwarto, labas tayo. Sabi ko din, sa labas tayo. Hindi, dito lang tayo bro. Labas tayo, huwag yung mga duwag, mga bakla kayo. Sabi ko sa kanila. Mga bakla, lala lalaki, kurte lalaki doon sa loob tayo ng kwarto. Nag-uusap, labas tayo. Napaka, napaka bakla nyo. Sabi ko sa kanila yun. Ko sa konsulasyon si Bo. Pag labas ko, sabi ko, bro, ah, uh, sa tayong bikini, bilhin kita ng tinapay doon. Huwag <laughs> na. Ako nang bilhin sa lilo tinapay. Labas tayo dito mangang nang nang ako nagpumilit na lumabas para salay dali ko sa labas hindi pa kami nakakalati sa mga usapan na kasi doon pa lang napansin ko na doon ka agad eh, na na kausap ko siya, isa tawa ng tawa. Pag siya kausap ko siya, namatawa siya, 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 siya naman tatawa. Please, stratehiya talaga 'to eh. Ano ginawa ko? Numarobas ako sa kwarto, silang silang lahat labas ko. Ano nangyari? Nagpulasan. Hindi na natuloy yung talakayan. <laughs> Ano Kaya kabisado ko lahat ng style ng ang dating daan. Ano ko lahat ng style niyan? Mga ng debate. Mga hamon ko nga yung debate. Pag malapit yung na yung hour sa debate, biglang atlas, Tinan mo lari umatras bigla. <laughs> Dati, ipinanganak si Divine. Pinanganak si Divine, August 31. Siya pinanganak may ang dating daan naghahamon sa akin sa Facebook. Ba't daw patagal ko patagal daw akong mag-decision kung mag mag -sure kailan ang debate namin. Ang reason niyan, kasi kakapanganak ng asawa ko. Alam ko sa September 3, sa hospital pa kami niyan. Nang alam ko, ano nangyari? Sige na bro, kumasa ka na, kumaari. Ngayon nakagan. kaagad. Go, ah. Bro, kapang-anak pa ng asawa ko, ba't ngayon kaagad? O sige, gusto mo September 3. Sige, September 3. Ay, September 1 pa lang, nag-ano na siya. Nag na sa akin na kung ano-ano. Na para naramdaman kung pa mo kaya gumagawa na para parang hindi matuloy. Ah. September to, nung ginawa sa September to, bigla niya sinabi. Bro, sino ba talaga nang sasabi sa inyo totoo ni Alvin Mundo? Sabi ko, uh, bro, si Alvin Mundok, bro, CFD yana ayaw niyang gustong malagpasan siya. So ang ginagawa niya, kinokontra niya yung ibang CFD para pagkita sa kanila na nasa ibabaw siya. Yun ang, yun ang ginagawa ni Alvin Gitamundok. Pero yung ating topic, lalo na kinalaman kay Alvin Gitamundok. Sabi naman niya ngayon, alam mo bro, para, para magkalinawan tayo, ano? Magdebate muna kayong dalawa ni Alvin Gitamundok kung sino mananalo sa inyo siyang kakalabanin ko. <laughs> Kaya alam ko na kaagad na talagang hindi matutuloy. Ilang basis nangyari yan, tagbilaran, ganun din. I-driver ng jeepney, nangangaral doon sa kas kapwa driver, na una daw ang, ang Church of God sa Iglesia Katolika. E kailang ba lumitong ang Iglesia Katolika, brad? Sabi ko sa kanya, sabi niya, sa mga 3rd century. 3rd century? Oh, eto ang video ni Soriano. Sinabi Soriano, ang Katoliko no simula 2,000 years ago. Sabi niya, pinutol mo lang yun eh. O mo lang po. Punuri mo lang po. O. Mas, mas lalo siya na, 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 na nabilaw ko nung, nung pinili ko yung ano. Yung we are not the true church. Lalo siya nabilaw ko doon. Pinili ko yung ano yung we are not the true church. Ano yung ginawa niya? Bro, bigyan mo ako number mo. Bakit? Chat, chat, uh, text, text tayo. Kasi hindi po chat tayo. Text, text Text, text tayo. O oh, sige, text tayo. Sabi niya, Walang susuko ha? Baka, baka bigla kang sumuko. Hindi, hindi ako sumusuko bro, hindi ako sumusuko. Ah, uh, text text kami dalawa, text text kami dalawa. Eh, nalulugi sa akin sa text eh. <laughs> <laughs> Anong ginawa niya? Naghamon ng debate. Bro, mas, alam mo bro, kulang ang text eh, kasi limited yung mga letters. Mas maganda siguro bro, magdebate tayo harapan sa plaza. O sige, sa plaza di sa plaza, sabi ko sa kanya, nasaan ka na? Dito na ako sa plaza. Puntahan mo na ako rito. Ano ginawa ng ang dating daan? Sabi niya kagad, bro, uh, malapit na ako dyan. And, andyan na ba yung mga, mga radio announcer? Yung mga TV reporters? Ano <laughs> na <laughs> dyan. Meron kaming mga ano dito, mga mga audio recorders para yung ating debate, i-play sa sa registration sa DY DYTR. Sa DYTR i-play. Ni na, anong nangyari? Ginabi na lang kami, walang dating daan na sumipot. Ang ginawa niya, nag sa akin ng gabing yon, sabi ko, ba't hindi ka sumipot bro, ikaw yung naghamon dito. Ang sabi niya sa akin, bro, magpadala ka na lang ng letter mo na dali mo doon sa coordinating Center na naghahamon ka kay kapatid na Eli Soriano. <laughs> eh di nagwa ko ng letter, gwa ko ng letter pero na, nakalagay sa letter ko gaganapin ang debate sa Plaza Rizal, sa Plaza Rizal. Ako laban kay Eli Soriano sa Plaza Rizal gagan gaganapin. Ayaw nila. Ang kanilang gusto doon sa loob ng coordinating center nila. <laughs> Oy. Oy. The same lang pala ito sa ano sa loob ng kwarto. What? The same lang sa loob ng kwarto. Hindi pwede yan, bro. Dapat in public tayo. Kung gusto niyo maglalak kayo ng malaking television, hindi siya makakauwi lalo na makita television para mapanood ng lahat yung mga pa, ano niya at yung mga referensyang babasahin niya kailangan nasa harapan ko rin hawak ninyo libaw sabi niya ngayon aking berheng Marie, taga tagapamagitan dapat nasa harapan ko yan na nakikita ko binubuklat ninyo at eto sinasabi ninyo ang aklat babasahin natin yan eh hindi po hindi ko masang dating daan <laughs> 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 Anong nangyari? tinulak ako palabas, kinaladkad nila ako palabas sa kanilang coordinating center. <laughs> Oy, take note. Hindi lang yan ang unang pagkakataon na ako kinaladkad. Pangatlong pagkakataon na yon. Unang pagkakataon sa Ozamis City doon sa Manabay. Sa, meron silang ano doon. Kina, at, at, uh, uh, itinayo na coordinating center. Ganun din ang nangyari. Kinaladkad din ako palabas doon. <laughs> kasi ang naghahamon doon si Wendell Talibong. Si Wendell Talibong ang naghahamon doon na palabasin si Elisoriano gaganapin ang debate sa public plaza. Ayaw nang ang dating daan. Nagdahilan. Tiniplahan pa ako ng kape. Hindi pa nga ako nakakalakate. Pinalabas na ako. Sabi ko, hindi ko pa nabos yung kape ko. Huwag mo nang ubusin niya. Wala kayong papala sa inyo eh. Palayasin na lang natin yan. To prove na ganyan ang kanilang ginagawa. Tingnan niyo yung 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 sinugod ang ang kanilang grand pulong. Ang kanilang grand pulong ni o Ocampo. Anong ginawa nila? Anong sinabi ng mga membro? Sabi ng mga membro, mga mga kapatid, palabasan na lang natin yung lahat mo mapapala diyan eh. Oh. Pang-apat na by the bell kami. Bakit? Bahay ni Ate Nonet Madrinyan Bolo. Inimbitahan ng dating daan nag Nagpun nagpuntahan sila, inibitahan din kami, nagpuntahan kami, nagsiabot kami sa bahay na tinunet. Ano nangyari doon? Eh, nagkatalakayan kami. Maging sa bahay ni atinonet gusto kaming kalad ka rin palabas. Sabi na tinunet, hoy, bahay ko ito. <laughs> Kahit wala sila sa kanilang bahay, ang tapang-tapang nila, palabasin ba naman kami? Ganyan ang dating daan, pinapakilala ko sa inyo. Marami na. Ikaapat lang si Larry Silva. Ikaapat lang si Larry Silva. Na kung saan kinasahan ko ng debate. Ikaapat lang. Yung mga nakadebate ko ang dating daan, before ang debate gumagawa ng paraan para hindi matuloy. Doon naman sa mga natuloy naman na, na dating daan, Pinutol ng moderator ang moderator si Edwil Ortalesa. Pinutol. Ang tema niya, patutunayan niya na Iglesia Katolika tatag ng mga pari at ng mga madre. Ang pinapakita ang mga news sa TV Patrol, sa saksi na ang pari ay nang nang, nang ng halay ng ng madre, nang halay ng mga babae, ng mga bata, 'yun ang kanilang pinapakita. Nasaan dyan yung ano? Ang, ang, ang nakita ko na objection mo direkta si moderator. Yes, ano objection? Wala siya pinapatunayan na yung mga madre at mga pare sa mga TV reports sa pinapakita niya ang tatanig ng sa katolika. Yan ang tema niya eh. Mukhang ginagawa lang niya ito bilang paraan para maipalabas yung kanyang galit sa katoliko na puro naman paninira. Wala naman siya pinapatunayan mo, director, anong ginawa ni Edwin Ortaleza na Seventh-day Adventist. Tinigil ang debate. Pinagalitan pa siya. Pinagalitan pa siya. Di tama itong ginagawa mo, bro sa halid na mag-focus ka sa tema mo na patunayan mo ang katoliko tatag ng pare at saka ng madre, ginagawa mo puro paninira, wala ka nang pinapatunayan na sila ang nagtatag. Oh, tinigil ang moderator ng debate, natawa ako. Natawa ako. Tinigil ang moderator. Ang lalaswa na pinapakita ni ano eh, nung, nung sinong dating daan yon Ang lalaswa eh. Oh, doon naman sa live ni Totoy sa ano, sa sa, doon sa, ano, doon sa uh, doon sa kaniyang live sa TikTok, nag-utos ng tao, nagpakunwa siya iniimbitahan ako, pumasok ako nating sa loob, nagtanong ako sa kanya ang haba-haba ng sagot, tapos pag ako ang tinanong nila, hindi pa nga ako nakakaabot ng one minute follow up na naman sabi ko, teka, bro, ako ang nagtatanong ngayon, bro, siya, hindi, natatanong pila, tanong pagkita eh. Oh, tapos pag, pag ko na kailangan na ako naman na magtanong kasi pinaka pa tanong tanong, minumute nila ako. Ano <laughs> diba din ang ginagawa nila sa live ni SLTB? Si SLTB ang sinugod ko sa live niya. Anong ginawa? Kin kinontak si Jared Almasora, siyang pinaharap sa akin. <laughs> ang inga ni Almasora din. <laughs> ano 'yun? Pati ba naman si Larry Silva, sabi pa ni Larry, nung sabi ni, ni Almasora, sabi ni Almasora, kapatid na SL, ibinibigay ko ng sarili ko, nasusugurin ko si si si, si Jan Dugong, si Jan Dugong sa kan sa Tagbilaran. Sabi ni Larry Silva, hindi haharap yo. <laughs> sabi ko, sabi ko sa kanya, bro, sabi ko sa kanya na, ano na, bro, ah uh, pag pumunta ka sa Tagbilaran, pumunta ka sa Tagbilaran, haharap ako, pag mag -alala. never pa akong umatras, sabi ko kay ano, Pusta ni Silva, <laughs> kunwari, ahatras yan, tira mo, pagpunta mo dun, di sisipot yan si, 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 si Jando, ano nangyari, kami pa ang tumanggap, kay Almasora, pagdating doon, nagdebate kami, ano nangyari pag uwi ng Almasoral? Ayun, galit si si SNTV nag mu, nag mu, nagmamaktol. Alam mo kapag ni Jared, ayaw ko paniwalaan yung mga kwento eh. Pero mas gusto ko siguro na sa'yo iyo ko mismo marinig. Tuo ba na katulik ko ko? <laughs> ano ginagawa ngayon ng lahat ng ni SLTB kay Jared Amasora pinagbibintangan. Hindi ba nasa ano 'yon? Exodo 20:16. Huwag kang magbintang ng kasinungalingan sa iyong kapwa. anong ginawa ni ni SLTB? Sabi ni SLTB, sabi ni SLTB, ano na si Almasora na Katoliko 'yon kasi nadala sa sayaw ni Jando. <laughs> oh. To make his message known, he's our response.